Ang kwentong ito ay tungkol kay Luningning at ang bulaklak ng hangin. Si Luningning ay isang batang mahilig sa kalikasan. Mahilig siyang maglaro sa damuhan, humabol sa paru-paro, at makinig sa ihip ng hangin tuwing hapon. Isang araw, nakatagpo siya ng kakaibang bulaklak na umiikot sa hangin kahit hindi humahampas ang simoy nito. Kumikislap ito na parang bituin. Hinawakan ni Luningning ang bulaklak at biglang dumampi ang malamig na hangin. Naramdaman niyang kaya niyang tawagin ang ihip ng hangin sa pamamagitan ng bulaklak. Ginamit ni Luningning ang bulaklak upang palamigin ang baryo sa isang mainit na araw. Ang mga bata ay natuwa habang sumasayaw sa malamig na hangin. Isang araw, dumating ang malakas na hangin ng bagyo. Ginamit ni Luningning ang bulaklak upang kontrolin ang ihip. Pinakalma ang paligid at iniligtas ang kanilang baryo. Simula noon, si Luningning ay tinawag na Batang Hangin. Mga bata, tandaan, ang kapangyarihan, maliit man o malaki, ay pinakamahalaga kapag ginagamit para sa kabutihan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!